Ibang pinapakita.
Hello guys, today I'm bored.
Baliwala sa'yo.
Mag-Roblox tayo.
Prince Charming, okay voice ka. Papasikot-sikot para bang pinapaikot-ikot talaga magets na ba talaga ang next move mo?
Mm.
Gusto ko lang malaman.
Mm. Maglaro tayo ng Roblox. I'm bored na. Ang nalaro ko. Lagi kasi ulit-ulit. Nag-try ko lang eh. Lagi. Kapag ano, napabored ako eh, guys. Wala akong magagawa. I'm bored. Like and subscribe.
Seryoso, di pa rin mabasa ang iyong tunay na motibo. Oh, ibang pinapakita, baliw sa iyong salita. Pero ayokong magduda, baka lang sa simula. Maghihintay na lang na ika'y dumaan. Sana'y maibsan ang aking pangungulila. Trouble in face,
Tara, umalis ka.
in the street. Pero ayokong umasa sa paniniwala.
Maingay. Yeah.
May pag-asa.
Ingay guys. Si Natalia.
O, di na maingay.
Ayoko na. I'm bored. Tsaka na ako nagtuturo. Hindi. I'm bored. Wala akong magagawa. Roblox lang ko, nag-video lang. Oh. Para sa M C. Ay, naku. At nalalaglag ako dito. Ay, nag-board ako. Kaya, lumipat ako sa...
Ayun lang, kairamdam ko lang. Nahuhulog ako dito eh. Oh. Oh my God. Duh! Oh my God. Stop trolling. Oh my God. Try ko dito. Kapag nalaglag ako, magbababay ako. Ha? Ay, hindi. Bye-bye, guys. Like and subscribe.